Balitang Pulis Gapo!
Good morning mga ka-OK! Isang mapagpalang umaga, lungsod ng Olongapo.
Salubungin natin ang umagang ito ng isang mainit na pagbati. Muli, isang magandang umaga. Welcome po sa ating programa para ipaabot sa ating mga kababayang Olongapeño ang mga balita sa pamamagitan ng ating programang Pinalakas Online.
Hatid sa inyo ng Subic Broadcasting Corporation at ng ninety-seven point five D W O K F M, ito ang Radyo Ko. Ang kapartner natin sa paghahatid ng mga mahahalagang kaganapan at impormasyon dito sa loob ng ating lungsod.
Ako po si Patrolwoman Angel A. Casalan, ang Assistant C A D P N C O ng Police Station six.
At ako naman po si Police Master Sergeant Rosalyn V. Ferrer, ang Public Information Section P N C O ng Olongapo City Police Office. At ito ang Balitang Pulis Gapo!
Balitang Pulis Gapo! Today is September eighteen, twenty twenty-five, araw po ng Huwebes at nasa ikatlong linggo na po tayo sa buwan ng Setyembre. Kami ang inyong makakasama ngayong umaga para magbigay ng mga komprehensibong detalye patungkol sa mga programs and activities na naisagawa ng inyong kapulisan dito sa lungsod ng Olongapo. At sa pagkasasakatuparan ng mga hakbang at gampanin na tutugon para sa ating mga kababayang Olongapeño. Hangad po namin ng inyong kaligtasan mga ka-OK dahil sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka.
Sa ilalim ng pamumuno ng aming bagong Acting Chief P N P, Police Lieutenant General Jose Melencio Corpus Nartatez Junior ay ang magandang ugnayan sa ating komunidad kasama ng Police Regional Office three sa pamumuno ng aming Regional Director Police Brigadier General Ponce Rogelio Peñones Junior at ng Olongapo City Police Office sa aktibong pamumuno ni Police Colonel Richie Claraval. Kaakibat ang ating mga partner agencies, mga stakeholders at media partners upang mapaabot ang ating kababayan.
At sa pagpapatuloy mga ka-OK, ang datos ng ating weekly accomplishment report mula September eight hanggang September fourteen, twenty twenty-five ng ating previous week. Sa kabuuan, mayroong nineteen total arrested ang Olongapo City Police Office sa pangunguna ni Police Colonel Clarabal mula sa Manhunt Charlie and Anti-Illegal Drugs Operations.
At sa ating campaign against illegal drugs, ang Olongapo City Police Office ay nakapagtala ng thirteen drug personalities arrested mula sa matagumpay na isinagawang siyam na anti-illegal drug operations kung saan ay nakapagkumpiska tayo ng thirty-nine point five four four grams ng shabu na may kabuuang standard drug price na two hundred sixty-eight thousand nine hundred eight pesos and twenty centavos.
Kaugnay dito, mahigit twenty-three, twenty-three gramo ng shabu na samsam sa ikinasang operation ng pulis ng Olongapo. Noong September twelve, September eleven, twenty twenty-five ng madaling araw, matagumpay na nagsagawa ng anti-illegal drug buy-bust operation ang pinagsanib na pwersa ng City Police Drug Enforcement Unit o C P D E U bilang lead unit at Police Station four S P D E U sa Purok eight, Barangay Old Cabalan, Olongapo City. Arestado sa operasyon ng dalawang individual na nakilala sa kanilang mga alias na Pugs at Prank. Sa isinagawang transaksyon ay nakumpiska ang isang brown coin purse na naglalaman ng apat na heat-sealed plastic sachet ng shabu na may kabuang timbang twenty-three point eight five seven gramo at may standard drug price na may halagang one hundred sixty-two thousand two hundred twenty-seven pesos and sixty centavos. Na-recover din ang ginamit na five hundred peso bill bilang buy-bust money. Ang mga naarestong sospek ay kasalukuyang nasa C P D E U Custodial Facility habang inihahanda ang kasong paglabag sa Section five, Section twenty-six B o Conspiracy at Section eleven ng Article two ng Republic Act nine one six five o Comprehensive Dangerous Drug Act of two thousand two.
Muling nakapagtala ng panibagong matagumpay na operasyon laban sa iligal na droga na nagresulta rin sa pagkakasamsam ng isang pekeng baril. At batay nga sa ulat ng Police Station one, isinagawa ang buy-bust operation sa kahabaan ng Afable Street, Barangay East Bajac-Bajac, Olongapo City noong September eleven, twenty twenty-five. At nasa kote sa operasyon ng isang street-level individual drug personality at nakumpiska ang mga sumusunod. Apat na heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu na tumitimbang ng three point nine four eight gramo na may standard drug price na twenty-six thousand eight hundred forty-six pesos and four centavos. Isang two hundred peso bill na ginamit bilang buy-bust money at isang itim na peking Glock seventeen nine millimeter pistol. At ang suspect ay dinala sa custodial facility ng Police Station one at mahaharap sa kasong paglabag sa R A nine one six five at R A ten five nine one o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act.
Samantala, para naman sa ating accomplishment on wanted person, anim na wanted person naman ang matagumpay na naaresto ng Olongapo City Police Office mula sa magkakahiwalay na ikinasang manhunt operation sa buong lungsod ng Olongapo. Naarestong individual sa bisa ng warrant of arrest para sa iba't ibang kaso kasama ang most wanted person timbog sa Pulis Gapo.
Ang pinaigting na kampanya ng Olongapo City Police Office laban sa karahasan at ilegal na aktibidad na kinasasangkutan ng mga fraternity at gang ay muling nagbunga matapos maaresto ang isang most wanted person na nahaharap sa dalawang kaso ng paglabag sa Republic Act one one zero five three o Anti-Hazing Act of two thousand eighteen. Noong Setyembre eleven, twenty twenty-five, isinagawa ang, ng tracker team ng Police Station two kasama ang Regional Intelligence Division three ang isang joint operation sa Poster Street, Barangay New Kababae, Olongapo City. Sa bisa ng warrant of arrest, matagumpay na naaresto ang akusado at nahaharap sa dalawang kaso ng hazing na may tig two hundred thousand na itinakdang piyansa bawat kaso. Ang naarestong individual ay kasalukuyang nasa kustodiya ng Police Station two, Custodial Facility at hinaharap sa korte para sa kaukulang disposisyon.
At sa maigting na pagpapatupad ng Simultaneous Anti-Criminality Law Enforcement Operation o SACLEO, matagumpay na naaresto ng mga tauhan ng City Intelligence Unit at Police Station three ng Olongapo City Police Office ang isang wanted person na nahaharap sa kasong rape. Sinagawa ang operasyon gabi ng September eleven, twenty twenty-five sa Upper Mercurio Street, Barangay Mabayuan, Olongapo City at ang naturang kaso ay walang inirekomendang piyansa. Agad na pinamo-, pinaunawa sa akusado ang kanyang mga karapatang konstitusyonal at siya ay dinala sa Police Station three Ocpo Custodial Facility para sa dokumentasyon bago iharap sa korte.
At sa karagdagang balita, batay sa ulat ng Police Station ng Olongapo City Police Office, isang joint entrapment operation ang isinagawa noong Setyembre eight, twenty twenty-five ng mga operatiba mula sa Provincial Highway Patrol Group, Zambales at Police Station one na nagresulta sa pagkakaaresto ng isang suspect sa paglabag ng Republic Act ten eight eight three o ang New Anti-Carnapping Act of two thousand sixteen sa Lower Kalaklan, Main Street, Olongapo City. Kinilala ang naarestong suspect bilang alias Benok, thirty, thirty-four taong gulang, binata at residente ng Bangal, Bataan. Nahuli ito matapos magbenta ng isang puting Mio Sport, sporty motorcycle na walang plaka at may tempered chassis number sa isang pulis na nagpanggap bilang pusher buyer. Na-recover mula sa suspect ang isang one thousand bill na may serial number na K V five five eight eight nine seven. Walong pirasong bundle money na ginamit sa operasyon. Sa isinagawang follow-up operation, dalawang karagdagang motorsiklo ang nabawi sa ma- Nagbakulaw, Barangay Kalaklan, Olongapo City at ito ay ang mga sumusunod. Isang itim na Rider one fifty, walang plaka at may tempered chassis. Isang itim na Rusi motorcycle na walang plaka at may tampered chassis. Kasalukuyang nasa kustodiya ng Police Station one ang naarestong suspect habang inihahanda ang mga kasong paglabag sa R A ten eight eight three para isampa sa Olongapo City Prosecutor's Office.
At yan po ang ilan sa mga operational accomplishment at balita sa pakikipagtulungan ng ating mga barangay sa pamahalaang lungsod ng Olongapo at pati na rin ang tulong mula sa ating mga B I N or Barangay Information Network. At para naman sa ating Information Operations at Community Engagements, pinapaabot ng aming City Director Police Colonel Claraval ang taos-puso nitong pasasalamat sa lahat ng ating mga partner agencies, barangay at pati na rin sa ating mga kababayan sa karating lugar. Dahil sa tulong at suporta na natatanggap ng Olongapo City Police Office sa ilalim ng kanyang pamumuno.
Narito ang ilang aktibidad ng Olongapo City Police Office sa buong linggo. Personal na pinangunahan ng City Director ng Olongapo City Police Office, Police Colonel Richie R. Clarabal, ang inspeksyon sa police station at mga tauhan nito. At siya rin ang nanguna sa pagpapatupad ng Oplan Sita upang masiguro ang kahandaan at disiplina ng kapulisan sa pagpapatupad ng kanilang sinumpaang tungkulin. Higit pa silang Higit pa sa isang karaniwang inspeksyon, ipinakita nito ang estilo ng pamumuno na inuna ang dedikasyon, disiplina at kahandaan para sa kaligtasan at kapakanan ng bawat Olongapeño.
At para naman sa ating mga marksman dyan, competitive shooter at sa mga mahilig pumutok, inaanyahan po kayo ng Olongapo City Police Office na dumalo at makibahagi sa O C P O Patrollers Marksmanship Challenge twenty twenty-five na gaganapin sa Niners Infinity Firing Range and Shooters Hub, Pamatawan, Subic, Zambales sa September twenty-six to twenty-seven, twenty twenty-five at meron po itong six stages. Sa lahat po ng interesado ay makipag-ugnayan lang po kayo sa Olongapo City Police Office para sa inyong registration. At manatili po kayo nakatutok dito lamang sa ninety-seven point five D W O K F M. Ito ang radyo ko at kami po ay muling magbabalik pagkalipas lamang ng ilang paalala.
Balitang Pulis Gapo!
Tayo po muli ay nagbabalik dito lamang yan sa ninety-seven point five D W O K F M. Ito ang radyo ko. Ugnayan at pagmamalasakit, P N P at Muslim community nagkaisa. Bilang bahagi ng mga pinaigting na community engagement, nagsagawa ang Olongapo City Police Office at katuwang ang Olongapo City Mobile Force Company at ang Salam Police Advocacy Support Group ng isang mahalagang program para sa mga kapakanan ng ating mga kapatid na Muslim. Isang, isinagawa ang lecture on crime prevention at paalala ukol sa tamang paggamit ng nine one one bilang emergency hotline number upang mas mapalawak ang kaalaman at pam- ng pamayanan at pag-iwas sa krimen at mabilis na pagtugon sa oras ng pangangailangan.
Kasabay nito ay dinaos ng ang outreach program at feeding at activity bilang pagpapakita ng malakas na pagtutulungan para sa mas ligtas at maunlad na pamayanan. Ang ganitong mga programa ay patunay na ang bawat hakbang ng mga pulisya ay hindi lamang para sa seguridad kundi para rin sa mga pagkakaisa at kapayapaan ng mal- at may malasakit sa lahat ng sektor ng lipunan.
Ang Olongapo City Police Office naman sa pangunguna ni Police Colonel Richard Claraval ay taos-puso na nagpapasalamat kay Cap Sherwin Johnson, punong barangay ng New Kalalake, para sa bukas palad na donasyon ng dalawang bisikleta para sa ating Tourist Police Force. At ang donasyong ito ay makatutulong upang higit na mapahusay ng ang mobilidad at presensya ng ating mga tourist police upang sila ay laging handang tumugon sa pangangailangan ng mga turista at mas mabilis na pagresponde sa anumang insidente at higit na nakatuon sa komunidad sa kanilang pakikipag-ugnayan sa nasasakupan. At ang suporta ni Cap Johnson ay patunay ng matibay na malasakit at dedikasyon para sa kaligtasan at kapakanan ng ating mga residente at mga bumibisita sa ating lungsod.
Pulis Gapo nagkaisa sa M R P O River Run. Ngayong September fourteen, twenty twenty-five, bandang alas singko ng umaga ay personal na pinangunahan ni Police Colonel Richie R. Clarabal, City Director ng Olongapo City Police Office, ang pakikiisa sa Making River Possible River Run na ginanap sa Tapinac Oval, Barangay East Tapinac, Olongapo City. Ang paglahok ng O C P O ay patunay ng kanilang aktibong suporta sa mga programang pangkalikasan at pangkomunidad. Higit pa sa pagbibigay ng seguridad, ipinapakita rin ng, at, ng ating mga kapulisan na sila'y katuwang sa pagtataguyod ng kalinisan, kalusugan at pagkakaisa ng mamamayan. Nagtapos ang aktibidad dakong alas siyete ng umaga ng puno ng sigla at pagkakaisa. Sa bawat hakbang ng kanilang takbo ay nagpapakita ng lakas at tatag ng bawat Olongapeño.
Partner, noong September twelve, twenty twenty-five naman ay nagbigay ng courtesy visit sa City Director ng Olongapo City Police Office, ang Subic Broadcasting Corporation kung saan tayo naroon, naroon ngayon, ay sama ang Bright from the Heart Ministries. At ang pagbisitang ito ay pagtampok, nagpatampok ng diwa ng pakikipag-ugnayan at pagtutulungan sa pagitan ng media, mga faith-based organizations at kapulisan upang lalo pang mapalakas ang serbisyong panlipunan, pagbabahagi ng tamang impormasyon at masiglang pakikipag-ugnayan sa ating komunidad.
At partner, nalalapit na ang pagdiriwang ng fifty-third anniversary ng Martial Law. Nirerespeto ng P N P ang karapatan ng ating mga kababayan na magpahayag ng kanilang saloobin at makakaasa kayong ipapatupad ng P N P ang maximum tolerance tulad ng lagi naming ginagawa.
Titiyakin ng P N P na magiging ligtas at mapayapa ang ating komunidad sa nalalapit na anibersaryo ng martial law sa kabil- sa kabila ng mga planong kilos protesta. Pinaalalahanan naman namin ang lahat na mag-ingat at kung maaari ay pumili ng mga mas mapayapa at mas ligtas na paraan ng pagpapahayag.
At partner, balita nga din doon, September seventeen to nineteen ay magkakaroon ng transport strike ang Piston at Manibela. Kung kaya naman ang Olongapo City Police Office, kaisa ang ating L G U, ay meron po tayong mga libreng sakay ngayong araw hanggang bukas po yan.
Yes, meron po.
Kapag may nakita po kayong mga mobile at wala po kayong masakyan, pwede niyo po silang parahin. At ito po ay libre. At ihahatid po nila, ihahatid po nila kayo kung saan po ang, ayan, ang punta ninyo.
Destinasyon ninyo.
Yes. At partner, alam naman natin na ang ating bansa ay may mabigat na pinagdadaanan ngayon. Gayunpaman, sa gitna ng mga kasalukuyang isyu sa ating bansa, ay nananatiling matatag ang papel ng P N P bilang pangunahing tagapagtaguyod ng kapayapaan, kaayusan at kaligtasan ng bawat mamamayan. Katuwang ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan at mga sektor ng lipunan, ang inyong kapulisan ay patuloy na magsasagawa ng mga operasyon at programang nakatuon sa pagpigil ng kriminalidad, pagprotekta sa programang nakatuon, pagprotekta sa batas at pagbibigay ng mabilis na tugon sa pangangailangan ng komunidad. At sa panahong ito, mahalaga na ang bawat Pilipino, anumang antas ng pamumuhay, anumang estado at paniniwala, anumang relihiyon, ay magkaisa para sa kapakanan ng ating bansa sa mapayapa at mapaya, mapayapa at maayos na paraan. At partner, personal nga tayong binisita ng ating Regional Director kahapon dito sa Olongapo City Police Office. Walang iba kundi si Police Brigadier General Ponce Rogelio Peñones Junior Ayan sir, maraming maraming salamat po sa inyong pagbisita. At syempre yung pagbisita niya ay upang palakasin yung moral ng mga kapulisan at matiyak na nagagawa ng maayos ng bawat pulis gapo ang kanilang tungkulin para sa ating bayan.
Sa pagpapatuloy, dumako naman tayo sa pamimigay ng mga safety tips para sa ating mga ka-okay na talaga namang kapaki-pakinabang. Narito ang mga safety tips upang maiwasan ang pagiging biktima ng pickpocketing o pandurukot. Una, panatilihing nasa harapan ang bag o mga gamit. Kung ikaw ay nasa mataong lugar, ilagay ang bag sa harapan at ang iyong ng inyong katawan at iwasan ang pagbitbit nito sa iyong likuran.
At siya, pangalawa dyan partner, iwasang maglabas ng gadget o mamahaling gamit sa pampublikong lugar. Huwag magpakita ng cellphone, alahas o pitaka habang nasa kalsada o sakay ng pampublikong sasakyan.
Kumbaga,
Siyem- Siyempre, huwag din nating ilagay ang mga cellphone o pitaka sa mga likuran o mga bulsa, lalo na yung mga nag, uh, mga umuuwi na mga galing ng trabaho. Yung iba, hindi na nila masyado napapansin yung mga gamit nila, madali nang madukot.
mamaya partner, bagong sahod pa sila. Siyempre sayang naman yung pinaghirapan natin.
Sayang.
Kaya yung pag-iingat talaga po ay napakahalaga para sa bawat mamamayan ng Olongapo.
Siyempre, kailangan din maging mapagmasid sa paligid. Obserbahan ang mga taong nasa paligid mo. Kapag may kahina-hinalang kilos, lumayo agad at humingi ng tulong.
At dapat rin tayo mag-ingat sa mga sadyang gumugulo ng atensyon. Karaniwang taktika ng mga magnanakaw ay manggulo, makipagsiksikan o sadyang magtatapon ng bagay para ilihis ang iyong atensyon. Ito part na marami ditong nadadali sa ganito na kunyari makikipagsiksikan or babanggain ka pero may mga kasama po siya. Kapag ikaw po nalingat ka na po, meron na po nagbubukas ng bag mo or kumukuha na.
Nakuha na yung attention mo, iba na. May gumagawa na pala ng masama sa mga gamit mo.
Yes, partner.
At syempre, kung may mga ganitong kahina-hinala ng pangyayari, i-report agad. Tumawag sa nine one one at humingi ng tulong sa mga tao sa paligid tulad ng mga kapulisan, gwardiya at mga tanod.
Yes, partner, at ang bagong tawag nga natin dyan ay yung Unified nine one one from D I L G na na-launch noong September eleven.
Unified nine one one
At usapan safety tips tayo, partner. Gusto natin silang bigyan ng paunang impormasyon na ang Olongapo City Police Office ay magkakaroon ng infomercial. At syempre dahil po ito sa suporta, isa po ito, Subic, yes, Subic Broadcasting at pati na rin po ng Right From the Heart Ministry.
ng Subic Broadcasting Corporation at Ministry.
So, mga ka-Olongapeño, mga ka-okay, ito po ay abangan nyo at napaka... At sana po um, ito ay i-share nyo din kapag na-post na po ito sa social media kasi malaking bagay po ito na bilang paalala sa bawat Olongapeño para maiwasan po natin ang anumang krimen. At yan partner, manatili po tayong nakatutok dito lamang sa ninety-seven point five D W O K F M. Ito ang radyo ko at muli po kaming magbabalik pagkatapos lamang ng ilang paalala.
Balitang Pulis Gapo!
Tayo po ay muling nagbabalik dito lamang sa ninety-seven point five D W O K F M. Ito ang radyo ko. At narito naman ang iba pang safety tips tungkol para sa Akyat Bahay Gang. At una nga dyan partner, siguraduhin nakasara at nakalock ang lahat ng pinto at bintana bago matulog o umalis ng bahay.
Siyempre dapat ilagay sa ligtas na lugar ang mga mahalagang gamit at huwag itong iiwan ng nakalantad.
Yes, partner, katulad na nga lang din ng mga bagong appliances natin, yung mga boxes niyan na syempre makikita pa branded.
Yes, lalo na yung mga malalaki talaga, mga ref, mga microwave, pag nakita, oo.
Nagbibigay, ah, yes, nagbibigay lang tayo ng idea sa kanila na may marami kami magagandang gamit at syempre mga mahal, mga branded pa. Iwasan po natin yun. At syempre po, yung safety din ng mga gamit natin pag nasa loob na ng bahay. As much as possible, kung meron po tayong mga malalaking halaga or mga alahas, meron po sana tayong vault. Pero syempre, hindi naman lahat may kakayahang magkaroon ng vault.
Hmm, isip.
So, safety, safe na, safety na lang po natin yung mga gamit na yan na talagang hindi naman siya yung glaring, yung very glaring na makikita pagpasok ng bahay.
Visible kagad.
Talaga kung mag-, magkakabisita tayo, is hindi siya nakikita agad.
Maglagay ng ilaw sa labas ng bahay lalo na sa mga madidilim na bahagi upang hindi ito maging target ng mga magnanakaw.
Yes, partner, kasi kapag ang bahay natin o yung bakuran natin is maliwanag, medyo yung masas-, yes, mag-hesitate sila na gawin yon.
Mag-hesitate sila.
So, kung iniisip natin na mapapamahal tayo sa kuryente, meron naman po tayong mga solar lights. Pwede pong yun yung install natin para wala po tayong iniisip na makakadagdag pa ng isipin natin monthly para sa buwan ng pagbabayad ng ating kuryente.
Makipag-ugnayan sa inyong sa inyong mapagkakatiwalaang kapitbahay at barangay kung naaalis at matagal at mga matagal na pag-alis, ipaalam kung magbaban upang mabantayan ng inyong bahay. Ayan, syempre kung uh, talagang mag-out of town or kailangang may sadyain talagang ma- matagal na mawawala sa inyong mga tahanan, ayan, ipagbigay alam sa ating mga napagkakatiwalaang na kapitbahay.
Yes, partner, um, ipasuyo natin sa kanila na silip-silipin din. Parang kung lalo na kung isang buwan tayo mawawala, kahit sana daily masilip lang nila.
Yes.
At syempre, pa, ibilin lang natin yun sa talaga mapagkakatiwalaan natin.
Iwasan ding i-post sa social media ang inyong bakasyon o mga lakad na magbibigay ideya ng walang tao sa inyong mga tahanan.
Yes, partner, yan na nga yung mga at the moment natin.
At the moment.
Wag, iwasan na po natin mag-post ng mga ganong bagay kasi po parang tayo rin yung nagbibigay sa kanila ng impormasyon na walang tao yung bahay natin. So parang kung pag pinasok nila yon, yes, binibigay natin sila ng oportunidad na dapat po sana ay hindi.
Magkakaroon sila ng opportunity.
So doon na lang tayo manatili sa mga throwback Thursdays natin, partner.
Thursday. Kung may kakayahang mag-install ng C C T V o alarm system para sa ma- sa para sa das- dagdag na seguridad.
Yes, partner, meron naman na tayong mga murang.
C C T V.
Yes, uh, more or less, nasa eight hundred pesos na lang siya sa online.
Online, oo. Mabilis na. Marami na tayong uh, pwedeng pag-orderan niya na talaga namang kapaki-pakinabang naman talaga atang mga C C T V na yan.
Tapos marami na rin siyang features like pwede mo nang kausapin yung mga naiwang anak mo sa bahay.
Mag-alaga rin ng aso na magsisilbing bantay. Ang alagang aso ay makakatulong para magbigay babala at makapagtaboy ng mga masasamang loob. Ayan, napakalaking tulong nga din talaga niyan. Lalo na yung mga nakatira dyan sa mga medyo may, ah, bakuran pa talaga na may space pa sila para makapag-alaga ng aso. Hindi na kagad papasok sa mga gate nila yan kung talagang matatahulan na agad. Matataboy na yung mga magnanakaw. Agad na tumawag sa nine one one at i-report sa barangay o P N P kung may mapansing kahina-hinalang tao o kilos sa inyong paligid. At yan po ang ating hatid naming mga safety tips o gabay sa inyong kaligtasan mga ka-okay. Sa panahon ngayon ng pagbibig, ang pagiging alerto at maingat ay isang anyo ng pagmamahal sa sarili at sa ating pamilya. Iwasan ng maging biktima, maging matalino at maging mapagmatyag.
Anumang emergency, laging tandaan ang tatlong numero. Dial nine one one ang Unified nine one one Hotline System. Press one for police assistance and press two for...
For fire.
Yes, for fire assistance and press three for any medical assistance. At yan po ang ating mga safety tips for today. Naway meron tayong napulot na aral at mag-iingat po tayong lagi mga ka-okay.
Para naman maging updated sa iba't ibang aktibidad at accomplishments ng Pulis Gapo ay paki-follow o like ang aming Facebook account, Olongapo City Police Office. Please also follow our Facebook page at PulisGapoDisiplinado. Also, we do have our YouTube account, Olongapo City Police Office.
At naisin po namin i-promote ang programang Sumbong Nyo Aksyon Agad. Lunes hanggang Biyernes alas dose trenta hanggang alauna trenta ng tanghali. At ganun din ang Police News Network Facebook page.
Siyempre, partner, i-promote din natin ang lahat ng station ng uh, Olongapo ay mayroon din pong um, Facebook account. Mula na ang uno, Puli-, uh, Police Station one ay Presinto uno, Presinto dos hanggang Presinto sais. Meron pong mga Facebook page. Please like and follow the Philippine National Police F B page. At syempre, paki-like din kung saan nyo po kami napapakinggan ngayon ang ninety-seven point five D W O K F M. At muli ako po ang inyong lingkod, Patrol Woman Angel A. Casalan mula sa Police Station six.
Ang pamunuan ng Olongapo City Police Office sa ngalan ng aming City Director, Police Colonel Richie Rodriguez Claraval, kami po ay taos-pusong nagpapasalamat sa pamunuan ng Subic Broadcasting Corporation at sa himpilan ng ninety-seven point five D W O K F M. Sa aming station manager, Ma'am Amelia Jane Gordon, kasama sina D J Claire, D J Miko, Sir Andrew at Sir Mel.
Thank you for giving us a valuable opportunity to amplify our Police Gapo accomplishment reports and activities. At syempre sa ating mga viewers and listeners na walang sawang pagsuporta sa amin upang maitaguyod ang aming layuning protektahan at pagsilbihan ng ating mga kababayan dito sa aming pinakamamahal na lungsod, dito po sa lungsod ng Olongapo. At ako po si Police Master Sergeant Rosalyn V. Ferrer at magsama-sama po tayong muli sa susunod na linggo upang makinig ng ating programa tuwing Huwebes ng umaga dito lamang sa Balitang Pulis Gapo!
Balitang Pulis Gapo!